Bawat tao ay may kanyang pagsubok na pinagdadaanan. Ang kwentong ito ay ang kwento ng buhay ni Nanay Alice Paningbatan. Isa siyang ulirang lola na kahit siya'y nahihirapan at hindi na nakakakita, ay pilit niyang inaalagaan ang kanyang apo. Kahit sa hirap ng buhay, siya ay lumalaban.
Binabayaw. So tuloy na kami kay Nanay Alice. Daan-daan pala kami, hindi yung <laughs> diretso. Ayoko na magpayo. <laughs> Hindi pala kami diretso kay Nay Alice. Daan muna pala kay Lola Binyang.
Sino Binyang?
Yun.
Ay, oo nga pala.
Lola Binyang. So, ayan. Sana po sa may mga malambot na puso, malambot na puso. At saka yung may mga pusong mamon, tsaka yung may mga extra-extra naman dyan. Baka gusto nyo pong pagpalain ng husto ng Poong Maykapal at gusto nyo naman pong magbigay ng kunting tulong.
Oh, malaking tulong kaya, malaking tulong.
Pero yung kunting tulong na yun, pag natanggap na nila yun, malaking malaki na po yun.
Ay, malaking biyaya yan.
Sana po makatulong din kayo sa aming paglinga po.
Ay, oo.
Sa mga willing naman po. Hindi naman po kami
Oo, so, saka ito naman po hindi para sa atin.
nag-aano talaga ng kasi, opo.
Yung mga binibigay nila talagang paano talaga sa tao. Si need talaga. Saka pinipili lang naman natin yung mga dapat talagang tulungan.
Kay Nanay Alice. So ayan, nangunguna si Kalingap Rose. Bukas yung bag para bubuksan lang para ano, para may pumasok pa.
Oo, baka lumabas na. Ay, pumasok pa na grasya. Lumayong, oh.
So shout out po sa lahat ng mga vlogger, lalo na dito sa mga taga Masbate or sa mga OFW man po dyan, lalo na yung mga sumasahod na po. Baka sakali naman po ay kami yung gawin nyo pong daan para makatulong po sa iba. So ayan, nandito na po tayo kay Nanay Alice. Good morning! Kay Nanay Alice. Ganoon pa rin po, nasa Purok Dos, Barangay Kapakulan.
Good morning po, tita. Good morning. Yan, good morning. Yan, magandang umaga. Marunong ka po magtagalog?
Opo.
Yan. Ano pangalan mo? Laksan mo lang.
Si Alicia Paningbatan po.
Oh, ilang taon ka na po?
57 po.
57. May asawa ka po?
Wala na po.
Ilan pong anak nyo?
Ito po.
Pito? Eh, kumusta naman ang mga anak mo?
At naman sila ma'am sa Manila, may mga asawa na, dili na kami dumating kay iba naman silang pamilya.
Naiyak na po agad si Tita Alice. Yan.
So,
Ganito na lang yung trabaho ko, nag-iikot na lang dito sa kaya iwanan nila. Maghapon mag-isa. Kasi yung isa kong anak, nag-ano lang yun, naghuhulog ng lubi para makakain kami.
Nag-aakyat ng niyog.
Opo, kasi kung wala, wala naman kami pagkain.
Opo.
Ganito, nag-ulan, hindi siya makaakyat ng yun kasi ano, madanglog.
Opo, opo.
Madulas.
Hindi kami makaano, lagi kami walang bigas, ganyan.
Opo. Opo.
Mabuti na nga, yung apo kong isa nga nandito sa, ano, nag-aral ng grade 1, mayroon naman siyang feeding kasi malnourished siya.
Opo.
Isang araw, isang kutsaba, yan. Siniluto ko na lang sa kanya para makaaral siya kasi ayaw niya talagang mag-absent.
Opo, opo, opo.
Pagalitan daw siya ng maestra niya, tapos siya sa guro niya.
Opo.
Mag-absent siya. Kahit walang ulam, nag-ulam lang siya ng kape natura. Yun lang ang ginaano niya, pinaalmusal niya.
Opo. Opo. Bakit payat ka, tita?
Kasi mayroon akong sakit.
Anong sakit niyo po?
Ano, hindi ako makakita. Tapos yung mga buto-buto ko masakit. Mga kulog, hindi ako makatayo agad. Maglakad ako.
Opo. So may mga anak ka po pero mahirap ang buhay.
Opo.
Ayun, kung bigyan ka salamat, kung hindi naman salamat din.
Opo, ganun.
Opo.
Kaya, ano, ginaganyan nila, mama, wala pa kaming pera. Ganyan, magtiis ka muna dyan kasi magpapadala kami. 300, ganyan.
Naku po, ang hirap pala.
Oo, 300, 200, ito sige lang kasi para makabili lang kami tatlong kutsaba, makakain lang ako dito kasi kawawa naman yung kuya mo nandito nga.
Opo. Opo.
Yun lang ginagawa. Parang hindi na ako kaya buhayin niya kasi mag-isa lang siya.
Opo. Ang hirap, ano tita, ano? Mahirap talaga, no? Naiyak po si tita, oh. Mahirap talaga.
Tapos yung ano pa ma'am, yung ano ko, isa kong apo dito, hindi na nila tinutuskusan yung nanay at tatay kasi isa yung mahirap. Yung tatay niya nag-asawa ng bago, pati yung nanay niya. Kaya ngayon, kahit piso, hindi naman nagbigay sa bata, wala na akong hanap buhay.
Ilang taon na yung bata, tita?
Isa yung, ano, 6 taon, grade 1.
Naku po. Ikaw ang nag-aalaga.
Opo.
So, paano yan, eh?
Kahit sa paglaba ako na nga.
Opo.
Hindi ako makakita, binababad ko na ng chlorine bago ko yung sabunan.
Opo. Ah, malabo ang mata mo, tita.
Opo.
Malabo.
Hindi ko nga makikita yung mukha mo, ma'am. Hindi ko na nga kilala si Risa kung hindi siya nagpakilala.
Ah, ay maganda kaya ako.
Hindi naman.
Oh.
Sorry ka, hindi makikita yung kagandahan mo.
Ay, sorry. Hindi mo makikita kagandahan ko.
Salamat lang, ma'am.
Ah, kamukha ko ni Marian Rivera.
Salamat lang, ma'am.
Ah, joke lang po, tita. Green good vibes. Naiyak kasi si tita po ay. Sayang, hindi ako nakita.
Sayang di makikita ang kagandahan.
Sayang, gandang-ganda ko pa naman. Ay, pwede ko yung sabihin kasi hindi man ako nakita ni tita eh. Pero pag nakita niya pa, kung mahirap yan, mabibisto niya ako.
<laughs>
Pero maganda tayo, maganda siyempre.
Wala namang anak si Lord na oh.
Oh, walang nilalang sulog na pangit. So, kaya pag good vibes ang tita, no, kasi naiyak si tita ko nang umiyak. So, tita, ganito yon. Ako po ay charity vlogger, no? Kalingap Partners, no? Sa Team Kalingap, sa pangunguna ni Kuya Bal, ni Ate Dani Kalingap Rab. Ako po ay nag-iikot sa dito sa Masbate dahil ang Masbate po ay mahal ko yan. Siyempre, taga rito po ako. Di man ako dito lumaki. So, ako po ay, alam, kilala ko dito ng kapitan, kapulisan, nagpaalam po ako. So, nakilala ko po kayo doon sa feeding program na lumapit kayo sa akin. So, ganito yan, tita, no? Hindi po ako nangangako, pero pwede ka pong manawagan kay Kuya Bal, kay sa aming founder, sa mga viewers, no, na may mga gininto ang puso. Ano ba ang kahilingan mo, tita? Sabi nga sa Bisaya, ano ang ginahando mo sa buhay mo na dili man kami nagapangako, baka sakali na makatulong sa'yo.
Ano bang kailangan mo kay Kuya Bal? Pwede ka manawagan kay Kuya Bal.
Gusto ko lang sana, ma'am, natulungan niyo ako sa sakit ko. Pag ang bahay namin, hindi kami makatulong. Mabuti kung umulan, ano man, nagatulong, natutuluan kami. Hindi kami makakatulong mabuti.
Ah, opo.
Tapos yung ano namin, di ba na yung bahay namin, wala kaming pampalit kasi wala kaming pira. Hirap na hirap kami talaga, wala kami talagang makukuhaan.
Mm. Opo.
Tapos yung isa ko pang apo na dito, pinaaral mo, hindi naman natutustusan, hindi ko na yan. Sabi ko na nga sa kanya, apo, ano, dito ka na pag-aral kasi hindi talaga kaya, hindi na kita makita yung mukha mo, hindi ko nakita kung anong klase mo. Sabi, ano, hindi niya daw siya ihinto kasi aaral na daw siya. Sabi ko sa kanya, kahit ako magpatay na, hindi mag-aaral ka pa, sino po magpapaaral sa inyo? Sabi pa niya, wala, dito lang ako, ayaw ko nung umuwi kang mama ko, kang papa.
Kawawa naman.
Dahil hindi naman ako nila binibigyan ng pera. Sabi niya, kung tatawag ako sa kanila, sabi nila sa akin, hindi naman ako kilala.
Eh, kawawa naman.
Nagtawag siya doon sa punong, doon kami sa punong nagtawag sa, ano, papa niya, sabi niya, ay, wala, wrong number ka, hindi kayo nakikilala.
Opo.
Sabi niya, papa, hindi mo na ako kilala. Sabi niya, sa dikir ako, papa, binibigyan mo ako ng pera, 300, isang buwan, 300 ang binibigay mo, titiis ko na lang ng lola ko.
Kawawa naman. Kawawa. Naku po.
Kahit yung pagkain ko, papa, lagi na lang putlong, lagi itlog, isang itlog. Kagabi putlong naman yung inilulam niya, inutang ko pa yun sa tindahan para na yung makapag-ulam.
Opo.
Ngayon, uuwi na yung tanghalin, wala naman ako panghandang pagkain.
Ay, kawawa naman. Grabe. Grabe ang buhay mo.
Mayroon naman dyan yung santura, ma'am. Yan naman titimplahin ko sa kanya, yun naman ipaulam ko sa kanya.
Mm.
Hindi siya ayaw talaga yung bata na yan. Sabi ko na nga, ibigay ka na lang ikaw sa ano. Kahit sino man taong magmahal sa inyo, doon ka lang. Sabi niya, ayaw ko, dito lang ako sa inyo.
Kawawa naman.
Kahit nang kunin kami ng papa mo, ayaw ko sa kanila kasi ako, hindi na ako nila iniintindi.
Mm. Grabe naman ang buhay mo, Tita Alice. Nakakaiyak naman.
Grabe, grabe talaga, mama, buhay ko dito.
Mm.
Tapos, ano, minsan pinapagalitan ako ng anak ko pangalawa man nandito sa akin. Kasi ano, wala na daw ako trabaho. Paano ko yun, mama? Hindi naman ako talaga makakita. Kahit masakit yung katawan ko, pwede sana magtrabaho, tiisin ko lang.
Opo, opo.
Kaya lang yung mata ko talaga mahirap talaga, mama.
Mm.
Napacheck up ako ng ano, yung ano, blood sugar ko, maka 575, wala naman ako, yung tina ng gamot, yun lang.
Ah, may diabetes ka po?
Yun lang ang ano, yung mapait na ano, gamot yung iniinom ko dyan sa ano, yung mapait na maribilis na lang yung iniinom ko.
Marami Ganito yung tita, ganito po.
Iniinom ko.
Ano po, ayan natin kay doktora. Pagka manuhan kayo ng diet vitamins gamot. Sige lang po, kahit pagka maganda po ang panahon na ulan po kasi, sasamahan ko po kayo. Kay doktora ba kami, si Doktora Erin Grace Calusin, mapacheck up kayo. Kapit lang sa Diyos sa tita, huwag ka mawala ng pag-asa.
Diba? Nakapunta naman ako ng Doktor Kalusin.
Grabe po, no? Grabe ang kasaysayan ng buhay mo. Ako po ay pinipilit ko na hindi umiyak, pero talaga nakakaawa. Kaya pala nung ano po, ito po mga kalingap, lumapit sa akin siya nung nag-feeding po kami.
Yun na lang ang mama, inaalala ko yung bata ko yung nangyari sa akin kasi hindi ko na siya nung nakita yung mukha at pagpangkikilos niya.
Opo.
Yung pinapakain ko ba sa kanya, wala na ano, nag-request siya ng gata sa akin, anak, wala naman akong pambili sa inyo. Kasi yung kinakain natin, inuutang lang. Kahit ngayon, mayroon akong utang na tindahan.
Ay, grabe.
Pumapapasa.
Kasali ka po sa 4Ps?
Hindi po, oo nga.
Hindi ka kasali sa 4Ps?
Santo, kasali ako sa si Mama Pabaya. Yan na, kay ano na, yung puso ko. 24 na rito siya, yung Santos na siya. Hindi na mga ito nakatuloy pag-aral dahil inano ko na rin siya sa ALS. Wala naman yung magtustos sa kanya kasi na ano ako na, ano ma'am, wala na akong asawa, 36 years old ko pa lang. Ako na nagbuhay sa kanila yung totoong anak, maliliit pa.
Kasi parang
Ah, maaga ka pong naulila.
Opo.
elementary pa lang ata kami. Classmate ko yung panganay niya.
Oo, ganun.
Elementary pa lang, parang wala na siyang asawa.
Ngayon, nandun man sa Manila, wala na ngayong hanap buhay. Yun lang, nag, ano, sa kanya.
Opo. So talaga ngayon po ay sa madalit sabi, tita, yung buhay mo pinagkatiwala mo na lang sa Ginoo.
Ito.
Kawawa ang buhay ni Tita Alice.
Tapos, ma'am, yung gabi hindi ako makatulog. Aga talaga yan. Oo, hindi ako talaga makatulog. Bangon na ako bangon. Naglalakad lang ako ng doon sa bahay. Tapos upo, upo, tayo naman. Higa. Parang ito bang tama pa, ano na, maliwanag na, bangon na lang ako. Iniinit ko naman yung kanin yung sobra ng gabi. Na mga puna namin, yun naman, pinapakain ko sa bata. Pag, ano, kape natura, yung ano, tinitimpla ko sa kanya.
Opo. Ay, grabe. Grabe, no? So, sige lang, tita, kapit ka lang sa Diyos, no? At ganito yung tita, sa linggo pala, kung kayo ay kaya nyo, may ba naman, sama kayo sa amin, simba tayo. May ba naman, may damit ka ba dyan, ha? May damit ka ba na pangalis?
Meron naman, ma'am, pero ano, hindi naman, ay, susuot lang.
Sige na, kay sa linggo sama ka, bigyan kita ng damit na pangsimba. Lapit ka sa Diyos, tita. Mas kailangan mo ngayon ang Diyos talaga. Walang iba kang kakapitan. Malay nyo po sa pag-upload nito, tita, na mapanood ng ating mga Kalinga partners, no? Mga viewers natin, supporters, na may maano sa inyo, loobin ng Panginoon, may tumulong. Si Tita Alice po ay 36 years pa lang ang edad niya. Siya po ay balo na, pito ang kanyang anak. At yun nga po, napakahirap ng kanyang buhay, sira-sira ng bahay. At sa ngayon po ay meron siyang karamdaman, malabo ang mata, at mataas daw po ang kanyang sugar. So pamulat ng in-interview ko mga Kalinga, puro siya iyak. At meron pa siyang apo na 6 years old na pinabayaan din ng kanyang anak sa kanya. So nahirapan po siya at di niya makita ang mukha at malabo na nga po mga kalingap. So grabe no, nakakahabag yung kwento ni Tita Alice. So ano po, ano itong kwento ng buhay niya.
Ito yung mga nakahanger mo dito, Ate Alice. Mama Alice, nilabhan mo na yan. Oh, sabi niya kanina, naglalaba siya kahit hindi niya na nakikita. Tingnan niyo mga kamars yung nilabhan ni Nanay Alice. Oh. Yung uniform, kawawa yung uniform ng apo niya.
Hindi niya kasi makita. Hindi niya makita kasi.
Hindi niya na makita yung paglalaba niya. Ayan, oh. So, papasok yung bata na ganito yung damit.
Kaya salamat pag-uwalis ko, hindi ko, ano, nakikita. Nagwalis ako kanina kasi hindi ko na matiis. Ang dami naman ng dumi. Ano na lang, minsan yung iba yung, ano, ginatatak ko, nakaupo ako nagwalis. Para maano talaga yung ano, pero yung ano, yung mga damo dyan, hindi ko naman mabuhay.
So, ayan mga kalingap po, dakilang lula. Yan, isipin niyo po, siya po ay malabo na ang mata dahil nga po siya ay walang ibang choice kundi ipaglabang kanyang apo na kanyang anak ng kanyang anak din po.
So, ito muna tayo sa bahay ni Nanay Alice. Silipin natin. Oh, yun nga. Puro tulo nga, oh. Dahil umuulan. Ayan. Siya lang dito ngayon sa bahay nila. Ito po.
Ang apo niya ay nasa school. Yung isang anak niya ay wala. Ayan po. Dahil sa umuulan ngayon po. Ayan dito po. Umuulan din po sa loob.
Diyos na may ginamit ang Lord, nakabili ako ng bigas, kaya ako'y nakadalaw sa Tita Alice. Salamat, ayan, dalawang gantang na yan.
Walang
Ayan, kahit paano po makatulong sa inyo na inyong apo. So, sige lang po, Tita, ang masabi ko lang po sa inyo, hindi po ako nangangako, loobin ng Panginoon, pag-upload ko po nito na mahipuin ng Panginoon, ay kung para po sa inyo, ay talagang po pagbabalik mula ko sa inyo. Ayan, mga kalingap, Kuya Val, at Edna Kalingap Rab, sa lahat po ng mga viewers, supporters po, no? Si Tita po ay talagang nakakaawa po ang kalagayan niya. May sakit po, ayan, at talaga sa pagkain. At nakakatuwa po, no, kasi yung kanyang apo po na pinabayaan ng magulang ay nasa kanya. Hindi na po niya makita ang mukha. Ultimo nagawalis na po siya, hindi niya malaman kung yung kanyang winalis ay nakuha na ba ang damo, ganun. Tapos yung ano po, yung paglalaba nga po ni Tita, dakilang lola talaga, grabe kakaiba po.
Paglalaba niya.
So ayan, Tita, no, basta masabi ko lang po sa inyo, tiwala. Mas lalo ka pang lumapit sa Diyos. Ang Diyos po natin ay tapat sa kamabuti. Hindi ka po pababayaan. Malay niyo po sa pag-upload ko nito, mahipuin ng Panginoon. Kahit sa pagkain man lamang niyo na maglola po, no? Napakadakilang lola. So bibidyohan ko yung bahay mo, Tita. Opo, grabe. Ba yan?
Pati si Kalingap Rose napaiyak na.
Grabe po. Ako ay lagi na lang ako umiiyak sa kanyang bahay, mga kaibigan. Ayan.
So ayan, maraming maraming salamat po. Sana po sa video ito ay may hipuin si Lord ang puso po ng mga manonood at saka nanonood po. Sana po sa kung mayroon pong makakaipon po tayo ng kakunti-kunting tulong, pag naipon na po yun ay malaking malaki na po yun. So ayan, maraming maraming salamat po. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please subscribe and pa-share na lang po ng video ito. Maraming salamat po.